Good morning guys. Ah, araw ng Sabado naman. Ayan. Ah, biyahe pa rin tayo ngayon. Ah, update lang natin yung ating mga followers, subscriber. Wala tayong upload. Ayan. Ah, mga guys, ah, good morning, good morning at ah, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Dalangin natin at sana safe lagi ang iyong pamilya mga guys. At uh, maraming maraming salamat sa mga tampan at mga kumpare ko dyan na nakapalo at uh, nakasubaybay sa ating buhay kung anong mangyayari sa susunod na kabanata, kung makakaahon nga ba talaga tayo o makukuha pa natin yung ating pisto at uh, ating naloko na milyon. Halos dalawang milyon ay hindi pa natin nakukuha mga guys. Kung tutuusin, ang laki na ng tubo nun. Kasi yung utang natin tumutubo nga eh. Yung pa kaya milyon yun. Ayan guys, eh, yun nga ang ating laging dalangin na kung anong kahinatnan ng ating pinaglalaban sa panluloko sa ating ng tao na na itinuring natin na kaibigan, yung pala ay masama. Kaaway pala ang kuwan. Maitim ang budhi. At uh, matindi ang kanyang kanyang ugali talaga, grabe. Hindi mo pala akalain na ganun kalupit siya at gahaman na tao. Kahit uh, anong ginawa mong kabutihan sa kanya, pinakain mo ng masasarap ay winalang, winal, winalang, winalang hiya ka pa rin niya. Kahit inalagaan mo siya ng mga paka, pakainin ng masasarap at uh, nilutuan, sa kabila ng lahat ay napakasama pa rin talaga niya. Hindi ko hindi ko alam kung tao ba talaga siya o isang hindi mo talaga mapaliwanag. Ayan guys, uh, sa kabila ng lahat ay pinagplanuhan tayong lokohin at uh, nilinlang niya tayo. At eh, naka, ako naman ay hindi ko akalain na ganyan ang gagawin niya kasi matanda na siya. Eh, nakipagbati, buong pwersa sinama niya ang aking taga-lakad ng B I R at ang aking ex.
Lahat. Pinagsanib nilang pwersa na makumbinsi nila ako na kalimutan ang lahat. Yung pala ay lulukuhin ulit tayo. Sa kabila ng niloko niya ako at binig, pinagbigyan ko siyang isang pagkakataon, niloko niya pa rin ako. Akala ko magbabago na siya eh, dahil matanda na siya. Pero hindi, hindi niya ginawa yun. Gusto niya talagang maglamang sa kapwa. Ang pinaggantihan niya ay isang mabuting tao at tapat sa kanya at uh, talagang buong pamilya niya. Hindi naman buong pamilya, pamilya niya at nakakain ng aking mga niluto at uh, napakasarap na mga mga special na mga niluluto. Kahit ang manugang niya nakakain, lahat ng mga pinagpaguran ko na pinag nag-effort ako na kuwan, sarap ng kain nila sa kabila ng lahat. Winalang, winaling, winalang hiya pa rin nila ako. Malupit siya ay tay, yung kumakain siya ng malutong na lechon at ay lechon de leche, hanggang taingang ngiti niya at ang kasiyahan niya. Siya ay talagang walang utang na loob na tao. Ay di mo naman masasabi dahil eh, yung pisto naman eh inuupahan ko. Inuupahan ko naman yung pisto niya eh. Tapos eh pinapakain ko pa siya ng libre ng mga kuwan. Kung anong request niya, kinilaw na hipon, lechon, o anong anong lapu-lapu. Kaya hmm, sabi nila mag-move on ka na. Hindi, hindi ka makakalimot talaga yan kahit ano pa. Dahil eh, ang taong na binigyan mo ng importansya sa buhay mo, yung pala yung sisira sa buhay mo rin. Piniprituhan mo pa siya ng saging, ng kamote, lahat, nilulutuan mo ng ano, lauya, ng mga kuwan, bulalo at mga kuwan. Sa kabila ng lahat, trinaydor niya pa rin ako. Dumating man kasi yung isang salot sa buhay, kumbaga may dumating isang devil eh. Kaya yun na nagpagulo sa utak niya. Yun ang nainggit, kaya yun ang kumuha ng pisto. Pero wala akong pakialam sa pisto dahil mayroon naman ako noon. Yung nagkamali ako, naki, ki-, nakipagbati ako sa kanya. Nasabi niya, akyat ka dito, ganito. Tagay-tagay tayo, kalimutan mo na ang lahat. Yung pala may plano silang may, may plano pala siyang maitim.
Eh ko, ako eh, hindi ko iniisip yung kasi matanda na siya eh. Pero sa kabila ng lahat, kahit niloko niya man ako, ang Diyos bahala na sa kanya. Dadalhin niya yan hanggat kamatayan. Nakaloko ka man, tuwan-tuwa ka man sa iyong sarili at sa iyong sa iyong pag-iisip na matalino ka man, pero walang matalino sa Diyos. Pag tayo ay binigyan ng matinding karma, lahat ng tayo eh makakasubok ng karma sa buhay. Yan lang ang aking mensahe. Malupit ka talagang tao ka. Di mo na lang pinatas. Pinatas yung laban ng bahay at uh, talagang ganid ka, ganid. Sakim ka sa salapi at uh, kakaiba ang iyong kaisipan at uh, pag-uugali. Sana hindi mangyari sa mga anak mo, apo mo at sa pamilya mo ang ginawa mo sa akin. At sa buong pamilya nyo. Siyempre, pag ay may galit ang isang tao, pati pamilya nadadamay niyan. Huwag naman sanang dumating ang karma sa buong pamilya nyo, yung panluloko nyo sa kapwa. Mamamatay kayo ng may niloko kayo ng tao. Kayo mamamatay pero yung maiiwan yung mga apo mo, mga anak mo, di mo alam kung anong mangyayari sa kanila. Wala pa ngayon yan, pero balang araw, wala ka na. Matindi ang kapalit niyan. Hindi pa ngayon, pero yun lang. Sana magbago ang kuwan mo bago mahuli ang lahat. Yan, thank you guys.